We're back dito sa inaabangan ng buong Pilipinas tuwing Sabado, ang Talentadong Pinoy. Ang perang inipon ng ating sunod na talentado ay napunta sa ibang bagay. At dito na nga nagsimula ang pagbabago ng kanyang kapalaran. Alamin natin ang kanyang storya.
Ang hilig ko talaga, um, kumanta tapos maggitara. Pero minsan, napadaan ako sa isang magic shop. Bumili ako nung magic na yon. Nag-a-apply pa lang ako ng trabaho. Yung pang-apply ko, ibinili ko ng, ano, ng magic. Hanggang ngayon, ginagawa ko na siya bilang trabaho ko na talaga.
To present a different kind of mysticism, here's Rene Mucha, A K A Salamangkiko. Salamangkiko, ladies and gentlemen. O, nagkalat ka pa sa stage namin. <laughs> Ano dito, Salamangkiko? Okay, uh, baba natin to. Pwede, okay lang ba? Okay, salamangkiko. Uh, just a reminder to the kids watching, please do not do this at home dahil uh, medyo may delikado yun, ano, yung ginawa mo. Yung mga matatanda, mga bata, huwag niyo pong gagayahin yung nakita niyo dito sa Talentadong Pinoy dahil pawang mga eksperto lamang po ang nakakagawa niyan. Ngayon, kausapin natin ang Talent Scouts. Are you still in shock, Tuesday?
Oo, nagulat ako doon sa lumabas sa tuba. Gra- Yun lang ang kaya mong palabasin doon. Ano pa mga bagay ang <laughs> kaya mo?
Pag,
Interested. Bigyan mo ako ng listahan, ha? Para... <laughs> <laughs> Marami.
Pag, pag-aaralan ko po next time, Jolene naman para medyo malaki.
Oh, ang laki naman.
<laughs>
<laughs> Ang galing. Alam mo, maganda kasi merong shock factor, meron akong napangiti ako, merong ah, nagulat ako kasi napalaki mo yung isang stick. Kumbaga, kompleto yung, yung act mo. Tapos bukod doon, nakangiti ka parati. Tapos, ang cute-cute mo. Ganyan. La, kompleto. Ay! Nakakaloka, kompleto ka.
Thank you po, thank you po.
So, ibig sabihin na entertain talaga ako. So, kung kailangan kita, bigay mo sa akin yung number mo. Kunyari, na, na-bore ako sa bahay. Uy, punta ka naman dito kasi aliwin mo naman ako. Maglabas ka ng basketball sa mata mo. Kung ano man, ha? Pero congrats at saka na-entertain ako. Good job.
Thank you po, thank you po.
Thank you very much, Tuesday. Miriam.
Ako naman, na-shock ako nung bigla niyang inilabas talaga yung thumbtacks. Ano ba yun? Hindi namin masyado nakita. Thumbtacks ba yun?
Um, opo.
Bulitas.
Ano yun?
Mm.
Munggo, munggo beans po yun.
Ah, monggo beans.
Ah, munggo beans. Okay, okay.
Okay, akala ko thumbtacks eh. Masyado yata. Nakakatakot. Paano lalabas yun, di ba? Anyway, na-shock mo ako dun sa stick. Natuwa ako dun sa yung cash na nahulog, tapos bigla akong inakyat, yung twenty pesos, ano pa ba?
twenty pesos ang nalaglag. Oo.
Saan pa ba ako natuwa? Ah, natuwa ako dun sa bandang huli na meron ka pang celebration at saka confetti na gano'n. Ah, ang dami mong, um, sobra akong namangha, and I'm sure marami kaming namangha. Nakakatuwa ka bilang isang salamangkero. So, congrats sa'yo.
Thank you po, thank you.
Thank you very much, Miriam. Direk, what do you think?
Yeah, I liked it. Um, because he's so cool. Cool siya na magician. Parang hawak na hawak niya yung audience. In fact, parang you look like a genie. Dapat genie ang ano mo, yung ayos mo, di ba? Genie siya kunyari, nanggaling siya sa isang bote ng Absolute.
Oo nga, no?
<laughs> Tapos nag-magic ka ng magic. No, I liked it. I liked the fact that he was always in control. And that's what a magician should be, always in control.
Thank you very much, Direk. Maraming salamat, Talent Scouts.
Thank you po.
Salamangkiko, you impressed the Talent Scouts. Good luck with the jury's decision mamaya. Maraming